Kumusta sa lahat, maligayang pagbabalik sa channel. Kung ikaw ay isang Team Caloy ampersand Chloe, ito ay para sa iyo. In a recent exclusive with A B S C B N, they shared the one memory that still gives them goosebumps. Pinaka hindi makakalimutang sandali na magkasama, Setyembre siyam, dalawang libo at dalawampu't lima, push exclusive, ibinunyag nila na ang mahika ay hindi nakasalalay sa mga dakilang kilos, ngunit sa mga tahimik, magkasama sa sasandali na alaala, tama, ang mga simple, pang-araw-araw na sandali ay naging panghabang buhay na kayamanan. Ito ang araw-araw, ang hindi inaasahan, ang mga alaala na puno ng puso. Ito ay patunay na ang pag-ibig ay hindi palaging tungkol sa spotlight, ito ay binuo sa spontaneity, pagtawa, at pagiging tahanan ng isa't isa. Nagbahagi rin sila ng mga milestones tulad ng kanilang date sa dalawang libo at dalawampu't lima A B S C B N Ball, isang dream come true moment na nakadagdag lamang sa kanilang lumalagong kwentong magkasama. Kung nagustuhan mo ito, pindutin ang like button na iyon, ibahagi ang pagmamahal, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga celebrity journeys na nagpapainit sa puso.